Yan na guys, at ginisa ko na yung aking sibuyas, bawang, luya at kamatis. Ayan. Pa-brown-brownin muna natin bago natin ilagay yung yellow pin, yung ating hinimay na isda. Hello mga ka-glitch, welcome po ulit sa aking YouTube channel, Glitz Vlog TV. Yan po, ngayon po ay magluluto naman ako ng kinunot na yellow pin. Ayan po. Yung yellow pin po, ikukulo, patutuyuin po muna sa suka na maraming luya. Yan, tapos saka siya himayin. Yan lang po yung gagamitin natin dyan. Sibuyas, bawang, sili, gata, kamatis. Kailangan maraming luya, then malunggay. Ayan, luto na tayo guys. Yan na guys, at ginisa ko na yung aking sibuyas, bawang, luya at kamatis. Ayan. Pa-brown-brownin muna natin bago natin ilagay yung yellow pin, yung ating hinimay na isda. Ayan na guys, ma-brown na siya. Ilalagay ko na yung kinunot na isda, yung hinimay-himay na isda. Ayan siya. Ayan. Ayan, maya-maya lang natin na lagyan ng gata.
At nilagay ko na yung aking gata. Ayan, naglagay ako ng paminta, sili green, tsaka yung malunggay nilagay ko na rin. Ayan na siya. Kukuluin ko pa lang ng konti, pero luto na yan. Kuluin pa natin ng konti. Sarap yan, yellow pin. Kasi walang pagi, kaya yellow pin na lang. Pwedeng isda kahit walang pagi. Maya-maya tayo magdagdag ng iba pa. Guys, at naglagay ako ng konting sili. Yan, kasi yung madam ko hindi niya kaya pag sobrang anghang. Kailangan konti lang, konting anghang lang. Guys, at luto ng aking kinunot. Tuyo yan ha. Kasi ayaw ko ng masabaw na kinunot. Pero malasa siya. Yan, parang style Bicol lang talaga. Ginamitan ko siya ng bell pepper guys kasi dapat sili green yan. Kaya lang maanghang. Hindi kaya ni madam ng maanghang. Kaya yan, nilagyan ko na lang ng bell pepper para mabango siya. Ang bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng luto ko. O yan. Kinunot na yellow pin. Ayan na guys, at hanggang dito lang muna ang aking video. Hanggang sa susunod na upload po ni Glitz. Bye na po at ingat po lahat. Bye-bye. God bless.